Love,
Oh.
kailan kaya tayo yayaman, no?
Bakit?
Para hindi na tayo naghahati ng mamahaling sabon. Kahit Kojic, hinahati natin. Ano? Para lang makatipid, no?
Para umabot na isang buwan?
Oo. Hindi ka pwedeng gumamit ng buo. Pag gumamit ka ng buo, lahat yan tunaw, no?
Oo. Hindi, nakatipid ka lang.
Grabe, no? Hmm. Ano, ito yung ano eh, life hack na ano.
Sabi,
Kailangan maging tipid yung sabon mo.
bakit square mo pa yan?
Ha? Square cut nga po.
<laughs>
Diba? Kung sabihin hindi nyo ginagawa yun. Yung Kojic nyo, nahati nyo, diba? Kasi natutunaw agad. Hirap bumili, diba? Diba? Sayang naman to. Oh. Sana magkaroon ng Himalayan. Nang yumaman naman tayo sabay-sabay.